Paano magtrabaho sa labas kung ikaw ay isang khadama? So yan guys, no? Kailangan mong humingi sa amo mo ng NOC, naka-finish contract ka man or hindi naka-finish contract, i-try mo sila kausapin na pwede bang humingi ako ng NOC. May mga amo na nagpababayad, pinapabayaran nila yung NOC. Tapos may mga amo naman na binibigay nilang free kung naawa sa'yo. So pakiusapan mo lang sila na pwede ba akong humingi ng NOC, especially sa na finish contract na is pwede kayong humingi ng NOC kung yung amo nyo is alam nyo mabait, gano'n. Kasi may mga amo na hindi mababait, hindi nagbibigay ng NOC. Sabihin nyo lang yung company na lilipatan nyo, tapos yun, mag-usap na sila sa amo mo. May mga dealing yan sila, malay mo, nagbabayad pala ganon. So, sa Pilipinas naman, kapag gusto nyo magtrabaho sa labas is meron po tayong mga agencies, but I'm not sure saan legit na agency. Meron po silang ino-offer na skills like sales lady, cleaning company, ganyan, cleaning, ganyan. Tapos parlor, marami silang skills na ino-offer sa Pilipinas. Mag-ask lang kayo sa agency doon sa Pilipinas, dyan sa Manila, ganyan. Marami dyan agency. Pero hindi ko alam kung anong agency ang mas legit talaga na may skills. Yun. So, at dito naman sa abroad, dito naman, nandito ka na talaga sa ano, amo mo, is yun lang, pakiusapan mo yung amo mo na bigyan ka ng NOC, gusto mo magtrabaho sa labas, gusto mo maranasan ng trabaho sa labas, ganon. Parang i-ano mo lang talaga yung amo mo kasi bibigyan ka rin ng NOC niyan kapag maawa sa'yo or deserve mo talaga na may NOC. So, yun lang talagang hingin mo sa amo mo. Okay? Tapos, kailangan ibigay mo yung name ng company na lilipatan mo na sure na sure na maglipat ka doon sa company yon. Kapag yung amo mo is papabayarin ka tapos finish contract na is parang hindi yata pwede yon kung finish contract ka na tapos magbabayad pa sila ng NOC. Pero nakadepende rin sa amo mo kung bibigyan ka talaga ng NOC or hindi. Ganyan, nakadepende talaga sa amo mo. May mga amo na mabubuti ang puso, nagbibigay talaga sila ng NOC. Kaya marami rin tayong mga kababayan na nag-work sa labas, binigyan niya ng NOC. So, yun lang po. Salamat.